Ay, lagi tik.
<laughs> Ayan mga idol, magandang umaga sa inyo lahat dyan mga idol, magandang tanghali at magandang araw sa inyong lahat dyan mga idol, sa lahat ng nanonood nitong video mga idol, magandang araw sa inyong lahat dyan. Bali itong video mga idol, part two na to sa aking ah si Bana, musapaw, musapaw man siya mga idol. <laughs> Musapaw man siya ang istorya mga idol. Bawa na siya Wilson mga idol eh. Wa na jud tarong ng tawhana. Liwat dun ni siya ni iyang mama. <laughs> Yan. <laughs> Liwat sa mama.
Ay, liwat gyud. Kaya ako unang liwat. Mga idol na.
<laughs> Ayan.
<laughs> Yan mga idol atay pakol oh. Yan pakol mga idol.
Pakol balik yan. Ihawon yan.
At saka meron pang ano, lambay, lambay nila.
Hmm. Yan. Oh, lambay.
Wa, anong giboy?
Hmm. May lambay ito mga idol. Oh. Yan.
Oh, lambay mga idol.
Yan. Tama yan.
At ayan, ang sitawagan nila lapu-lapu ni.
Oh, yan gout, gout, pugout, basta ang tawag din namin mga idol, gout yan mga idol kasi maliit la.
Gout.
Maliit pa lang ito. Kapag lumaki mga idol, mo na pugaw.
Lapo.
Maliit na mga gout yan. Bili ito aming lulutuin mga idol ha. May lambay.
Mm.
May isda. Saka pang-ihaw ito mga idol, pang-ihaw. Yan, pakol, sobrang sarap nito. Saka may lobster pa oh. Hindi kasama yan mga idol, lobster. Yan. Kasi kan mga idol, abundance kami dito ng mga seafood dito mga idol sa Talibon. Napakarami mga idol. Sana, makita niyo naman sa part one.
Mm.
Kung di kayo nakita ang part one, tumingin kayo kung ano gano'n talaga ka-abundance ang isda dito sa Talibon ba.
Request naman, ano na pod kanang kugita o lato.
Oh, unya na.
<laughs> Mga idol, ha?
Unya na og muwa na imong dugo.
Ay ay.
<laughs> Yan, balikan na kung kita na mga idol. Yan, bukas kan mga idol, baka yung request ni Missus mga idol, i-grant natin yun mga idol. Bali ako si Jenny.
<laughs>
Siya naman si Ann. Ako si Jenny, siya si Ann. <laughs> Ayan, bali magsimula kami.
Mm.
Bali magsisimula na kami mga idol.
Yeah, magsimula na kami mga idol.
Bali ang unahan ni Miss mga idol, kuan lang. Itong yung tinula ba o, o sinabaw nga kuan mga idol. Isda at saka lambay lobster, ayan. Pagkatapos yan mga idol, may pakol naman ihawin natin. Dito lang kami sa loob mga kuan mga idol, magluluto. Tapos doon, asa mata makaon?
Anhela ta sud.
So data.
Mm.
Yan, bali din, dito lang daw kami sa loob yun kakain. Kasi sa labas mga idol, makulimlim. Tingnan niyo naman panahon mga idol dito sa amin mga idol. Biglang uulan, tapos iinit mga idol, uulan naman. Pa ba, baka makalabad yung ulo. Yan yung panahon sa amin mga idol na may maraming mga ulap. Uulan yan mga idol, tapos iinit naman. Ayan, yung aking ko ano, yung aking tuyo mga idol, isda.
Bango. Bawang buwad. <laughs> Yan, dami niyan mga idol. Napa, dito pa sa kabila mga idol. Yan, bali, kan kan, kanang binad ko sa araw mga idol kasi parating na yung bilog ba. Kasi buwan na mga idol, di, di madalas na akong pumupunta sa merkado kasi masya pa na, madalang na yung isda ba kasi bu, bilog ang buwan. Kaya kaya talaga nagkuhan ako, nagbilad ako ng isda para pang konsumo ba. Pang in case of emergency, walang pang ulam mga idol, meron tayong makuot-kuot na isda. Diskarte lang mga idol, mabubuhay talaga tayo kapag diskarte lang. Yan, bali si Missus magsimula na mga idol.
Magkuha na tubig.
Magkuha ng tubig. Yan. Bali maya-maya lang siguro mga idol ha, kasi mag-prepare pa kami mga idol. Tapos ako mga idol, mag-ilis pa ko ng damit. Kasi kun wala, kakarating ko lang galing sa merkado mga idol. Dumiskarte kasi ako mga idol pang ulam ba. Yan. <laughs> Ayan, maya-maya mga idol ha. Yan mga idol, bali tapos na ang kuan mga idol. Linisan ni Missus yung mga isda mga idol. Ito na. Balion na itong kuan mga idol, yung espada. Hindi na na siguro kasi nas Wilson. Hindi na, hindi masyadong kuan mga idol, kanang maanghang yung ating sinabaw ba kasi meron na si Wilson, muhigop sa sabaw. Yan, yung ating mga lamas. Ilagay natin sa kawali mga idol. Yan. Ah, kumukulo na siya ng mga kuan. Ilagay na to. Yan. Okay ah. Ayan mga idol. Okay. Yan. Tapos pakuluan pa natin yan mga idol. Takpan mo natin. Pagkatapos yan mga idol, lalagay. Pagkatapos yan magluto mga idol, yung kuha naman natin lulutuin. Itong ating pakol ba. Yan, ihawin ito mga idol. Yan, kumukulo na mga idol. Bali, isasala natin yung mga kuha mga idol, yung mga isda at saka lambayan. Ang ganda. Grabe, sobrang fresh nito mga idol. Bali yung crabs natin unang ikan mga idol, ilagay. Yung crabs pa ito. Crabs tsaka may lobster pa mga idol. Lobster yan. Yan, lagay natin ulit. Ayan. Ah, lagay natin yan. Tapos itong crabs. Ah, ito, ito naman isda. Sinadya ko talaga ito mga idol. Kasi masarap ito pang tinula. Itong lapu-lapu. Ano yan? Ano ito? Ano ito? Naglaway. Naglaway yung lapu-lapu. Hugasan natin ito mga idol. Yung isda. Yan. Okay. Sarap niyan mga idol. Sabaw.
Yan, sabaw mga idol oh. Sus. Yan. Tapos may lobster pa. Yan. Sarap na mga idol oh. Goods na yan. Lagyan na natin yan ng kuwan mga idol. Itong pampalasa mga idol. Yan. Balik konti lang itong nilagay kong pampalasa mga idol kasi ginamitan namin itong kuwan mga idol. Yan. Yan. Lagyan ito ng asin. Lagyan ng asin mga idol. Tapos na, okay na. Bali yung inihaw na lang yung kulang mga idol. Ito na lang ating susunod inihaw. Yan mga idol, malitikman natin itong tinula nating isda mga idol. Yan. Ito, yung lobster mga idol. Oh. Sus, yung lapu-lapu na maliit mga idol, pugaut. Tikman natin ito mga idol. Ah, sarap na mga idol. Okay na, goods na siya. Bali, ito na lang ating kuwan mga idol. Mag-ihaw, mag-ihaw na tayo ng isda, pakol. Yan mga idol. Bali, ito na lang yung hinihintay natin mga idol, pakol. Yung inihaw natin. Ayan, ito na siya. An.
Ah. Ta.
<laughs>
<laughs>
Ayan. Luto na po mga idol. Oh. Askoy.
Kabuangan ang usang bana mga idol.
Grabe. Bango. Bango talaga niya mga idol. Itong klaseng inihaw. Ayan. Balik kakain na kami mga idol. Oh.
Mm.
Miss maganda.
Si ay. <laughs> Yan kin basta ba na mga idol kiligon sa tama sa ingog maganda. <laughs>
Tara. Ayaw. <laughs> Tara mga idol. Dito na tayo. Plasta na tayo dito mga idol. Mga idol. Bali ito na lahat mga idol. Oh. Ayan.
Unsa na la oy, unsa na la ini human.
Ayan na po. Ayan. Sobrang yummy. Ayan. Hari na sila. Yan mga idol. Bali kain na po tayo mga idol.
Yan mga idol oh, pakol.
Yan. Bago yung lahat mga idol, manalangin muna tayo. Ano po, isa na po.
Hmm. Amen.
Amen.
Yan, kain mga idol, mga kamaring.
<laughs> Yan, kain na po tayo mga idol. Yan, may kan pa, sabaw. Yan. Yung lapu-lapu tsaka yung kan mga idol, lobster. Ito yung kan mga idol, yung ating lambay.
Hmm. Pakol ko na iyalab.
Hmm. Pakol ko niya mga idol, paborito niya mga idol. Pakol ba? Dito lang kami sa labas kumain mga idol kasi medyo hayahay, mahangin ba.
Mahangin. Kain po tayo mga idol, mga kamaring.
Yung kalaban lang dito mga idol, yung mga manok. Na sugod na sila atak mga idol ay nasa paligid na sila mga idol.
So.
Mukbangon tayo musunod.
Mm, mga idol.
Subo kami ng lechon. Lechon Bisaya ba?
Ah, katampok.
Hmm, masun. Hmm. Hmm.
Mm.
Hmm, yan. Mana siguro ano to sulsun mga idol. Kasi di yan makuha ba? Di yan makahawak sa isda kasi sobrang init pa.
Yeah. Isa ko kay ipiutan siya.
Yot. Hmm.
Kung siko ba?
Bisig na bukog siya na. Tanog na bukog. Sinugba lang yan mga idol kasi di yan makakain ng sabaw. Ah, pwede naman siya kumain ng sabaw mga idol. Baka maanghangan siya ba?
Atog sreray.
Mo kay baw. Eh, oh, eh, takot na. Ang sabaw niya mga idol. Sabaw. Ang sabaw niya. Ah, kain po tayo mga idol. Simula na ako. Dito ako sa pakul. Ayan, yung kuan mga idol. Yung kanyang atay, siguro diin ko.
Tubig ko na lang.
Tubig.
Adal. Adal.
Oh, tubig.
Na.
Ayan, kain po tayo mga idol. Ah, yung atay. Pinahirapan pa ako. Yung atay niya mga idol. Oh. Ah, sarap. Mm. Ah.
Pakol may as pakol ay.
Pakul mga idol.
Ulog-ulog.
Mona.
Ay, atay. Sarap mga idol. Grabe yung atay.
Hmm.
Ah, sarap. Tapos sinugba mga idol, may may sabaw tayo. Tulog na.
Kulang na lang kinilaw nito.
Hmm.
Kaya ibalik sa labi. Wa naman wa naman ano.
Kaon sa sunay, sige inom. Pilit mo siya maayo da. Sobrang taba ng kuwan mga idol. Inihaw.
Na.
Hmm. Ay, hirap talagang kumain ito mga idol. Kailangan pa talagang balatan.
Hmm.
Hmm.
Sad kayo love.
Ito yun. Hmm. Yung araw unod, ako araw atay. Atay lang yung kuwan mga idol. Kailangan yung unod. Atay na lang yung sa akin.
Kun. Tigop.
Hmm.
Hmm?
Ah.
Ano?
Yan mga idol. Bali, ito mga idol isda. Paborito ito sa kapatid ni Kamaring Anan.
Hmm, nandun na sa ano, Tagbilaran mga idol.
Hmm. Doon na sa malayo. Malayong dapit.
May trabaho na. May nanawag ba?
May nanawag mga idol. Hindi mi magsaba. Asa mi? Tago mi mga idol.
Mana?
Hmm? Apa eh? Hmm. Sarap mga idol. Sarap ng kain namin ngayon. Daming lumilipad.
Mas ate love, hatag na na love.
Ito.
Kaya ba? Hmm?
Ito. Ah! Bangon ka karon. Namukbang dito sa manuka karon.
Yung mga manok namin ito mga idol, kapag kumakain na kami ay nakaabang na rin sila mga idol.
Mm.
Ang biluwag gabi.
Luwag.
Hmm.
Mm.
Mana?
Bantay na manok diya. Yan. Dito na yung mga kalaban namin mga idol. Yung mga manok.
Ma. Ma.
Mm.
Nagsisilalapitan na sila.
Ma. Ma.
Tayo kaon, tayo kaon. Tayo kaon. Yung atay ay. Atay mga idol ay yung atay.
Hmm.
Ma.
Ay, yung atay talaga yung masarap mga idol.
Hmm. Ito sa kumakain.
Hmm?
Yan, kain na po tayo mga idol. Ay, nakakuan doon. Hindi ka mo lagi kuha.
Tagay.
Ako lagi kuan na. Oh, ikaw lang. Gana ka na akong isda. Panit man imong kanon, hindi man na makaong panit. Yung atay mga idol. Eh, ubos na ako lang yun. Yung atay niya. Atay niya.
Kasi tao blab.
Kaglawan.
Adlawan wa.
Hmm?
Adlawan wa.
Andawan?
Hmm.
Wa ya man.
Oh ya ay.
Hmm.
Pwede iligo na.
Wa.
Napay luto oh.
No. No.
Ha? Ikaw mukhang pa ka? Di na?
Hmm. Yung lobster ko pala mga idol. Hmm. Na mo ha. Na mo ha. Yung lobster mga idol. Yung sabi ni Able. Ayan. Ay.
Hmm, tubig din na.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ayay. Asan ayay? Ayay.
Yan. Ah, ah, busog na ako. Se! He! He! Ang tandog ng kamera. Yung lobster mga idol eh. Ano sabi ng bayo eh?
Ano?
Ano malilig ba ito?
Nako. Mm.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Mm. Mm.
Sa naglangaw.
Na.
Daghan na to kontra.
Na. Na. Na.
Mm.
Mm.
Ah. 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 Sabi ko sa'yo. Mm. Mm. No. Mm. Ah. Yung pakol na lang mga idol, tilukon.
Na.
Hmm. Wa na kuno, wa na. Wa na kuno, wa na. Wa na pasabot mo wa na ba, wa na.
Hmm.
Wala na daw, wala na daw.
Na.
Hmm.
Ganahan sa pakalab.
Hmm.
Tikailab.
Mana man, may hantang na to. Daw ka na. Oh. Manugtilok ta.
Ah.
Manugtilok ta.
Ta.
Hmm.
Mm. Mana.
<clears throat>
Mag-shout out lang ko.
Hmm. Shout out. Ayan mga idol, bali mag-shout out muna si Missus mga idol. Hmm.
Yeah, mag-shout out po muna tayo mga idol habang ah.
Ako kumakain ba? Landon ko ni. Ayan, shout out muna po tayo mga idol ah.
Ayan, shout out po kay Idol Julio Santos Vlog, kay Idol Ronnie, kay Albert Silvosa, kang I- ay Angelito Capistrano,
Hmm, shout out. Shout out. Shout out. Shout out po.
kay Arman Bugto, kay Idol Tata de la Luz, kay Ilading Albay Reyes, kay Dalia Ibarduni, four D Channel, Esther Hermosilla, kay Malters, kay Underdog, kay Joseph Magdura Mix Vlog, kay Susan Mujica, kay Ate Sisi Trifax, kay Ma'am Nora Pantinople, kay Ren Roberos, kay Randy Mahinay, kay P J Famisan, kay Wardy Mural, kay Erika Chanel Mural, kay Jilly Silis, kay Jake Bulagsak, kay Idol Hel Ray, kay Elizabeth Donal, kay Marivic Carara, Clarabal, kay Ma'am Christine Agbisit Agustin at sa kanyang asawa na si J B N, kay Isaiah Sandre, kay G U Alo, kay Denise Gabaka, Benji Makarilay, Charlie Lagamayo, Anika Eunice Manango, kay Edgar Igot, kay Ranel Banyaga, kay Jubin Tingson, kay Chino Panyo at sa kanyang YouTube channel na Kalakal ni Okots, kay, uh, kay Nida de la Rosa, kay Mark James Bulinsya, kay Rinald Simproso, kay Rin, Riniel Simproso, kay Jasmine Simproso, at isa pa niyang anak si Rizel Joy Simproso, ay kay, at kay Manny Bumutano.
Shout out. Shout out. Shout out po. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out po. Shout out po, dog. Shout out po, Magdura. Shout out po, Magsika. Shout out po, ate. Shout out po, ma'am. Shout out po, idol. Yan, shout out po, Randy. Yan, shout out po, Pamisan. Shout po. Ayan, shout out. Shout out. Shout out. Shout out po, idol. Shout out. Clarabal, shout out. Shout out po dyan, ate. Shout out po, idol. Shout out. Shout out. Shout out po, idol. Shout out. Shout out. Shout out po, idol. Shout out. Shout out po dyan. Yan, shout out po, Kalakal. Shout out po, idol. Shout out. Shout out po. Shout out po. Shout out. Shout out po. Shout out po, Manny.
Ayan, shout out po sa inyong lahat mga idol, at kay ano, kay Uncle GoPro na sa nagbigay po sa GoPro mga idol, at kay William Palma, kay ano, Sir California Boy.
Yan, shout out.
Maraming salamat po mga idol. Wala.
Ayan, maraming salamat po mga idol, mga mga solid saka mga silent viewers natin dyan.
Ah, ayan, maraming salamat. God bless po sa inyong lahat at magandang araw po sa ating lahat.
Ayan, God bless po.
Bye-bye!
Bye-bye na.